Ulam lang lulutuin natin ngayon. Ito, nahiwa ko na yung mga sangkap. Bawang, sibuyas, kamatis at saka sili. Maggisa tayo ng sprouted. Yan ang sahog natin. Pritong baboy. Ayan, tara. Maggisa na tayo. Magpainit na ako ng ating lutuan. Ayan. Lagyan natin ng mantika, ng ating olive oil. Ayan. Okay lang. Ayan. Sangkutsahin na natin yung bawang. Ayan, lalagay ko na yung bawang. Sabay na natin yung sili. Ayan. Yung sili po natin, pampano, pampagana sa pagkain. Ayan. Palabasin lang natin yung aroma ng bawang. Ayan. Okay. Ayan, nilagay ko na yung sibuyas. Mga idol. Papulahin lang natin yung ating sibuyas. Okay. Yan, lutuin natin maayos yung ating sibuyas. Papula-pulahin natin. Ayan. Okay. Ayan na, mga idol. Okay na yung sibuyas natin. Lagay na natin yung kamatis. Okay, lutuin natin masyado yung kamatis. Yung nadurog na siya. Okay. Hintayin natin na maluto yung kamatis. Lagyan na rin natin ng asin. Konti lang lagay ko asin. Mamaya na yung karagdagan. Para may lasa lang yung sibuyas natin at saka kamatis. Okay. Hintayin natin madurog yung kamatis, mga idol. Okay. Ayan na, mga idol. Luto na yung ating kamatis. Ayan. Sunod ko na yung ating hiniwang pritong baboy. Ayan. Luto natin. Okay. Takot lang natin. Luto naman na yan eh. Prinito naman na yan. Okay. Lagyan na natin siya ng konting pamintang durog. Kasi may baboy tayo eh. Ayan.
Lagay na po natin yung sprouted. Ayan na mga idol, ilagay ko na. Mix lang natin ito. Ayan. Okay. Lagyan po natin ng kalahating basong tubig. Takpan muna po natin para kumulo. Okay. Ayan na mga idol. Luto na yung ating nilutong sprouted. Ayan. Ayan. Lasahan na natin mga idol kung okay na. Sakto na mga idol. Manamis-tamis. Okay. Ayan na po yung ating nalutong sprouted or togi. Ayan, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Simpleng ulam na masarap, gulay. Okay, bye-bye. God bless.